Maayo man? Ti kanta na ya, dali na. Kanta ni bis nanay bi ah.
Mama.
Kanta na si mama ah. Sige na. Kanta na si mama.
Waay nagapangagat sa ido namon.
Wala ka, mga may bago kamo lang ido haw.
Ana?
Pila ka bilog inyo ido?
Waay man sa nagapangagat.
Ah, wala sa gapangagat. Sige, ti bahugan mo sa ha?
Ana?
Bahugan mo sa?
Oo, nagapangdilap lang sa.
Ah, nagapangdilap sa. Ti kanta na, dali na.
Ano kantahon ko?
Ang takiyo bala haw?
Ano?
Ang takiyo.
Ang takiyo, di takiyo, di takiyo. Panginoon, nakita siya ni Jesus, tumawag siya. Zaqueo, Zaqueo, bumaba.
Ano pa gid? Ang kanta bala sang ano? Kanta pa ah. Sang pispis bala nga galupad-lupad.
No?
Pispis nga galupad-lupad. Pa gid, dali na. Dali na ah. Sige na. Kayo ang imo nga kamera, di na nang imo nga kamera. Hindi ka na makita. Manong? Kayo ang imo kamera, hindi ka na makita. Kayo ang imo kamera. Ang kamera kay imo, hindi ka na makita. Manong?
Ano?
Kayo ang imo nga kamera. Kanta na, kanta na ga ah. Dali na, kanta na. Kanta na sang pispis nga galupad-lupad, dali na.
Na ako.
Dasiga na. Kanta ba sang pispis nga galupad-lupad? Dali na ah. Manong?
Ano?
Kanta na sang pispis nga galupad-lupad ga.
Ha?
Kanta na sang pispis nga galupad-lupad. Ano ina sa?
Alan tawa.
Ano na sa? Ano na sa? Hambanganan? Ano na sa?
Ini.
Oo, sino nga tag sina?
Simbahan ini.
Ah, simbahan. Di na nga simbahan?
Oo.
Ah, sina kanta na ah. Dali na ah.
Ano kantahon ko?
Ang pispis nga galupad-lupad. Pispis pa lang galupad-lupad.
Itakod ng kamera ang ano.
Hindi ko kaya yung madali madulas.